Kapag hindi mo pa ako kilala, ako nga pala si Homeboy. Simulan na natin tong video na to. Let's get it! Yeah! Karamihan ng mga libro binabasa ko at mga YouTube videos na pinapanood ko is about self-improvement. Sobrang lakas ng paniniwala ko na dapat lahat tayo nagsi-self-improve. Kapag hindi ka seryoso sa buhay mo, itong video hindi to para sa'yo. Huwag mo na sayangin yung oras mo, huwag mo na to panoorin. Ginawa ko tong video na to para sa mga taong may mga pangarap, para sa mga taong seryoso baguhin yung sarili nila, para sa mga taong gusto matuto kung ano ba ang ibig sabihin ng self-improvement. Tandaan nyo na ang self-improvement hindi yan overnight. Matagal na proseso yan. Actually, buong buhay ang pagsi-self-improve. Unang payo ko sa'yo kapag gusto mo mag-self-improve to be the best version of you is to set clear goals. So, ang kailangan mo gawin is hanapin mo yung parte na hindi nakakabuti sa bawat aspect ng buhay mo, Holmes. Ako personally, ilang beses na ako na late sa trabaho ko at ginalitan ako ng manager ko. Kaya ngayon, kapag may trabaho ako, one hour before magsimula ako magtrabaho, dapat ready na ako. So, napaka-importante na dapat nagsiset kayo ng goal para may direction kayo, para nasa tamang direction kayo pataas. So, hanapin nyo yung kahinaan nyo sa bawat parte ng buhay nyo. Baka sa trabaho, baka sa relationship, baka sa kalusugan, and mag-set kayo ng clear, specific goals para pabutihin yung mga kahinaan nyo. Pangalawa, pag-aaral buong buhay. Alam nyo ba, karamihan ng information na kukuha ko dito sa YouTube. Basically, lahat ng mga kaalaman pumapasok sa utak ko, gumagaling dito sa YouTube, man. Ah, napakaswerte natin dahil libre ang YouTube. Hindi mo na kailangan bumayad para manood ng video, ng isang inform- informative na video katulad ng pinapanood mo ngayon. Payo ko sa'yo, kapag may gusto ka pag-aralan na isang bagay, i-search mo lang dito sa YouTube dahil marami kang useful na mga videos makikita tungkol dyan. Mag-ingat-ingat lang kayo sa mga videos na napapanood nyo dito sa YouTube dahil maraming videos dito sa YouTube na mga walang kwenta. Ah, magkakaroon ka talaga ng temptation panoorin yung video na may babae, ah, yung video na, alam mo yun, basta marami ditong videos na mga walang kwenta dito sa YouTube. Kaya mag-ingat kayo, men. Kapag puro self-improvement videos yung mga pinapanood nyo dito sa YouTube, Mas mataas yung tsansa na maa-absorb mo lahat ng mga information na sinasabi ko at i-improve ka. Mas mataas yung tsansa na makakamit mo yung ambition mo, pangarap mo, yung mga lugar na gusto mo puntahan. Ganyan kalakas ang pagsa-self-improve sa sarili. At syempre na din, magpasalamat ka dahil sa video ko. Pagkatapos ng video na to at hindi mo nilike, putang ina mo. Pangatlo, self-discipline. Naranasan mo na ba na tangina, sobrang libog mo pre, sobrang horny dahil nakakita ka ng isang sexy na chika bebe sa Facebook? Dito importante yung disiplina. You must resist the temptation pag jajakol. You must develop self-discipline and you must stay committed sa mga goals mo sa buhay. To be honest, siguro self-discipline is yung pinakamahirap gawin sa pagse-self-improve. Pero, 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 huwag kayong mahinayan dahil naniniwala ako na kaya nyo yun gawin. Kaya natin gawin. In the future, gagawa ko ng video tungkol sa self-discipline alone. Dahil sobrang dami kong gusto sabihin tungkol sa disiplina, sa pagiging disiplinado. Pang-apat, meditation. Ito yung pinaka-favorite ko sa lahat ng pagse-self-improve is mag-meditate. Halos isang taon na ako nagme-meditate and basically, meditation helps you magkaroon ng mas malinaw na pag-iisip, mas lalong maging focus, nakakatulong sa pagtanggal ng stress. I recommend din talaga na mag-meditate rin kayo. Ngayon, paano ba mag-meditate? Madali lang, madali lang. Basically, all meditation is, wala kang ibang iniisip kung hindi sa present moment ka lang. Pwede kang makinig sa mga music, pwede kang humiga or umupo at hayaan mo lang yung isip mo na kumalma. Wala, wala kang kailangan isipin kapag nagme-meditate ka. Meditation is all about staying in the present moment. Natural lang na habang nagme-meditate ka, yung isip mo pumapadpad, pumupunta kung saan-saan. Natural lang yon. Pero pag nangyari yon, pag yung isip mo pumunta sa kung ano-ano habang nagme-meditate ka, all you have to do is to go back in the present moment. Pakalmahin mo lang ulit yung pag-iisip mo. So, breathing, you can do the breathing technique, no? You can inhale, exhale. Press one kapag bago ka pa lang sa self-improvement. Salamat sa pagnood ng video na to. Dito ko na to tatapusin. Sana marami kayong useful na information na pala. Please like this video. Out na ako, men. Babush!